Ito. Yan, okay lang ba? Anong pangalan niyo po, ate?
<laughs>
Ano po?
Si Ma'am Edeline.
Si Ma'am Edeline. Shout out po kay Ma'am Edeline.
Oo.
Update po tayo dito sa mga display ni Ma'am Edeline.
Oo.
Alright mga kabarbers. Ayan, kasama ko pa rin si ano, si Khobuntin Vlog.
Oo.
Ay, ito antik to.
Yun, oh. Tulad niyan.
Magkano to, Ma'am Adeline? 200.
200.
Ibang klase oh, may tenga-tenga siya oh.
Klase, oh. Oo nga.
Mga kabarbers, may tenga-tenga siya.
Pag marami kang nilutong nilaga, no? Marami kayo.
Oo.
Pwede yan. Magkano po, ma'am, uli? 200 daw.
200.
Well mo.
200.
Oo, 200.
Ayan mga kabarbers, 20. 20 pesos. Ayan oh. Ayan.
20.
Isa-isahin natin, mayroong maliit. May maliit, magkano po? 10 piso yung maliit.
10 piso.
Tapos yung sunod, ayan, 20.
20-20.
20, 20 itong ano. Ayan, tigbi-21 yan. Tapos yung maliit, 10 piso.
Oo nga. Yun, oh.
Ayan. Ito, 20. Ito, 20 rin.
20 rin.
Yung pagdating dito sa malaki, eh, ingatan natin to, makakabasag tayo.
Oo. Ganda, oh. Tama ka ba?
Magkano po? 150 ang isa. Eh, yung makasaman din, 150 din yan. 200 yung malaki. Ito mga kabarbers, 150. Ayan.
Oh, yan, oh. 150.
Flex natin ng mabuti. Khobuntin flex natin.
Ito, oh.
Ayan, 150.
Yun, oh. 150.
Ayan. Tapos, ingatan natin kasi babasagin to eh.
Oh, baka makabasag tayo.
Ito, 150.
Magbayad pa tayo ng 150.
<laughs> Oo, ayan.
<laughs>
Ayan oh, 150. Ang ganda oh, may mga alaga siyang baboy.
Baboy.
Tapos mayroon siyang dala ng pagkain oh.
Napakain niya.
Oh, papakainin niya yung alaga niyang baboy.
Baboy. Oh.
Tapos mayroon pa siya panghalo sa pagkain oh.
Oo nga.
Hawak-hawak niya.
Tama, tama. Yun, oh.
Ayan. Halagang 150 po yan.
50, guys. Yan.
Ayan. Tapos ito naman, 150 din to.
Oh. 150 din.
Napakagandang dalaga oh.
Ito, oh.
May alaga din siyang aso oh.
Aso naman yung sa kanya.
Oh, aso naman, yan oh, aso.
Oh, yun, oh.
Ayan ang alaga niya, aso.
Oh, aso yan, guys, ha.
Ayan, napakaganda. 150 itong tatlo na to. 150 ang isa, ha.
150. Oh, 150 ang isa.
150 ang isa. Ito, 200, 250.
Oo. 50. Lumabas lang po saglit.
Ano?
Lumabas lang po dito. Yan naman.
Ano naman, nakasakay siya ng ano, bike.
Bike.
Oh, ayan oh, nakasakay siya ng bike.
Oh, nakasakay ng bike, oh.
Tapos mayroon siyang dolls.
Oh, may aso sa gitna.
Ayan.
Magkano? 250.
250.
Oh, guys, 250.
Ano yan, ano yan, magsyuta yan. Ayan, magsyuta yan.
Oh.
Ma'am, yung mga ano nyo ma'am, magkano po dyan? Ah, 10 piso. Yung apat, ayan. Itong blender, 400? 400 po. Pati yung isa doon sa dulo.
20-20.
20-20 yung ano, yung may takip na kulay green.
Oo nga, 20-20 lang, oh.
Oh, dito tayo sa mga ano naman, Brad Khobuntin, sa mga kutsara.
Kutsara.
Magkano kutsara nyo? 20 isa.
20 din.
Ayan mga kabarbers ha.
Makapal, Roel mo.
20 pesos ang isa. Yung makapal.
Kakapal.
Hawakan mo, Brad.
Oo nga, makapal to.
Kapal no?
Yan, oh. Kapal, guys. Hindi mo kayang baluktutin ng kamay-kamay lang. Kahit, oh, 20 pesos isa.
20 pesos ang isa.
Oh.
Tapos yung ganito naman, ma'am. 30. Pang ano to?
Gadgad. Gadgaran.
Garan.
Gagawa ng atsara.
Oh, yan.
<laughs> Atsara ba yan?
Yan ang ginagamit.
Ganon tawag ba doon?
Oh, yan pwede.
Oh, yun, atsara.
Ginagamit din yan. Ito yung pang ano natin mga kabarbers pag nag-ihaw tayo.
Oo, clip niya.
Nag-ihaw tayo ng clip para hindi tayo mapasok.
Oo, tama.
Magkano po dito, ma'am? 50 pesos, murang-mura na.
50.
Tinidor, ma'am. Magkano po? 20 rin, oh. Kapal, oh.
Kapal din.
Oh, kapal din, oh.
Oo nga.
Grabe, solid, kapal.
Pag nag-iihaw ka, pag mapapaso ka, pag ayaw mo doon sa clip, pwede to.
Oh. Eh, yung sandok naman po, magkano isa? 20 rin, oh. Murang-mura, 20-20 na lang dito.
20. Oo, ah.
Mayroong panghiwa ng tinapay.
Oo nga, tama.
Magkano panghiwa ng tinapay? 20 rin. Murang-mura, oh. Mayroon tayo na iba rito, yung relo.
Relo.
Yan, 100.
Oh, 100.
Ayan, oh.
Oh, gumagana, no?
G-Shock Casio. Oh.
Oh, 100.
100. Oh.
70.
Oh, 70.
Ah, may mas maliit ng konti. Ayan pala.
Oh, ito 70, malaki.
Oo.
Ito yung medyo maliit, 50.
50. Oh, thank you.
Panandok, itong pang sandok. Magkano sandok? 100. Oh, stainless, oh. Stainless, oh.
100 lang.
100 lang.
Oo nga, no?
Tapos yan, at ma'am, magkano po? 120. Flex natin para makita nyo. Ayan.
Oo nga, yan, oh.
120.
120. Oh, 120.
Yo, 120 yan. Ang isa, ha? Ang isa.
Layo pa.
Yung blower nyo po, magkano? 100 lang blower, oh. Flex lang natin kasi hindi na natin maabot.
Abot, no?
Yung kutsilyo, ma'am, magkano po?
Kala ko wala ka na nga eh.
Yung mahaba doon, 150. Ito yung maliit, 50.
Oo.
Yung malaki doon, 350.
Pantadtad na yan, ah.
Oh. 150 naman tong kasunod.
Oo.
Pang chop-chop ng ano yan, baboy, mga buto-buto.
Baboy.
Yan.
<laughs> May buto-buto nilaga.
May mic si ma'am, oh. Magkano po yung mic? Wow, 100. Sa mga mahilig dyan kumanta.
<laughs> Oh, yan, di ba?
Oh, halagang 100, oh. Mayroon na dito.
May mic na kayo rito.
Dito lang po sa Carmen Planas. Divisoria.
Oh, Carmen Planas Buraotan, guys.
Buraotan.
Dami dito.
Comfort Enya 8. Parang ano to ah. Yung pang parang supporter.
Oh, supporter.
Supporter. Parang supporter po to.
May laman, may laman, may laman.
Tama po ba? May laman po to?
Oh, ay supporter nga.
Supporter oh. Nagbabike ako kasi nagsusupporter ako eh.
Oh, ikaw, di yan oh.
Ganda rin no.
Supporter.
Supporter.
Iwas kasi ano yan, yung matagtag yung ano mo.
Ang ano mo? 100 guys oh.
Iwas magkaroon ng los-los.
Supporter. Iba yung kulay oh. Kakaiba ang kulay niya. Kulay gatas. No, 100 lang oh.
Dito tayo.
Ito.
Ito yung pandekdek ng ano.
Almeris, yan. Tandaan lang yan.
Kano po?
Tandaan.
100.
100 oh.
Grabe oh. 100.
100.
Dito magkano po isa?
Ano naman to?
10 lang.
200.
10. 10 isa.
Po isa.
Ito kakaiba oh.
Lagay ng mga sausawan po ba 'yon? Oh.
Magkano isa nito?
20.
Wow. Lagayan ng sausawan.
Oh, yan.
Suka.
Oh, suka, di ba?
Ayan na, 20 isa.
Kumakain kayo ng mga mangga-mangga.
Oo. Dito naman po, magkano po dito?
<laughs>
20 rin din.
Ganun din, 20 isa.
20 po isa.
Ayan oh.
Oh, no.
Ayan oh, grabe.
Obe, oh.
Ang ganda oh.
Dami.
May hugis ano pa oh. Ano siya, mukha ng ano, pusa.
Kasi, oo nga.
Ayan oh.
Oh.
Magkano po? 20.
20.
20 isa. Pwede lagyan sausawan. Ito yung mga malilit dito.
Oo nga, oh.
Ah, 3.50. Ayan na, 3.50, murang-mura na.
50.
So, ayan, may babasagin. Magkano isa po? 20 isa.
Lagayan ng salad. Ah. <laughs> Okay.
Mayroong mug siya dito. Hoy.
Uy.
Billing and claims.
Oo.
Ayan, Cristel. Ayun, sa ano to, sa eskwelahan to.
Eskwelahan, no?
Magkano isa? 25.
25.
25 isa. Ito parehas ang design niya.
Ito pa, oh.
Ay, si ano.
Robles.
Oh.
Robles ba?
Councilor Ramon M.
Robles.
Robles.
Oh. Roel mo, yung daming pan-display pangalak, oh. Yan, bote.
Ito.
Oh.
Gold level, oh.
Magkano dyan, te?
30 isa.
Ay, 31, oh.
30 isa.
Yan.
Oh, dami, ah. Maganda yan pan-display yan, Roel mo, ah.
Ipakita natin, no? Oo, 31, oh.
30 isa, oh. Ganda pan-display.
Black label. Iba-ibang ano, tatak.
Tama, tama. Ang ganda.
Dami.
Uy, maganda yan, ah.
150.
Air compressor.
Oo. Oo, pag may ano, yung sasakyan.
Oo nga, oh.
Ayan, oh.
Magkano?
Magkano ulit? 150.
150 guys, oh.
150.
Oh, sa mga may motor dyan, no?
Oh, si ano, si Idol Papansin TV, oh.
Oh, diba? Oh. Motor pang kotse, pwede rin po ba to?
150 lang, oh. Sa hangin.
Oh, no? Oh, motor lang po.
Ah, sa motor lang to.
Ah, ilan ba yung PSI nakalagay dyan? 200, ano? 260 PSI.
260 PSI.
Oh, DC volt, 12 volt siya, guys.
12 volt. Ayan.
Oh, yan oh, pang motor.
Sa motor tsaka bike pwede.
Magkano uli?
150.
150. Ito, magkano isa? 50.
50.
Oh, mayroon tayo, oh.
Dalawa yan ah.
50 rin.
Kwenta din.
Oh, ito rin. Ganda, oh.
50 pa rin. Oh my God.
Tapos mayroon siyang ano, oh.
Oh, yan guys, pang spaghetti, pansit, pansandok, no?
Ito kakaiba, oh, pansit.
Magkano doon, te?
Ayan, oh.
20 lang daw.
20. Grabe.
Grabe.
20 pesos. Mayroon siyang ano, oh. Ano?
Yan, ano ba yan? Pang ano, pag nagpe-french fries. <laughs> Sorry, ganun.
Pangsala, pangsala.
<laughs> Magkano po?
Magkano po?
50.
Ah, 50.
Oh, 50 daw.
Oh, ito, tapos na pala yan.
Oh, tapos na yan. Oh, suklay yan.
Oh, may suklay, oh.
Oh, suklay.
Magkano?
10 piso lang.
10 piso.
Oh. Ano?
Bibiliin ko to 10 piso.
Bibilin daw niya. Oh, yan ah. Tabi muna dun sa ano natin, bukod natin.
Sabi natin, ha. Oh.
Eh, bukod-bukod natin. Ano lang yan eh. <laughs> Oh, pili na po.
Dito na mawari, mayroon siyang ano dito.
Ano ba yan?
Magkano? Ayan, mga halo-halo.
Halo-halo na oh.
Magkano dito, ate?
May mga sandok ng pang ano.
Ah, 50-50.
Bawat isa po yun, 50-50 po, no?
50.
Oo, 50-50. Ano naman yan?
Oh, oh, ito pa, yung mga
Wallet? Oo, pang barya daw oh. Magkano naman po? Oo nga.
magkano isa?
Magkano isa, te? 20.
20.
Oo, 20 guys, oh.
<laughs> Ang galing.
Oo, ganda, no? Ganda ng pagkakano, oh.
Oh. Eh.
Oh, wallet, oh.
Yan, pambabae talaga yan.
Ang babae talaga, oh. Oh, 20 isa.
20 isa, mga kabarbers.
20?
Oo, 20.
Oh. Umulan na naman. Pero kahit tumulan, vlog namin para maihatid sa inyo mga kaganapan dito sa Carmen Planas, Buraotan, guys.
Stop mo muna. Birthday, oh. Magkano dito, ma'am? Ha? Ah, hindi mo binibenta, ah. Ah, souvenir.
Souvenir.
Ah, yan, souvenir ni ate.
Pag hindi niya binibenta, bro Elmo, ibig sabihin, ibibigay daw. <laughs>
Oh. <laughs>
Joke lang.
Ayan, souvenir pala ni ate yan.
Souvenir pala ni ma'am yan. Pwede po bang humingi ng souvenir? <laughs>
Dito, oh. Dito, magkano dito, at ma'am? 50.
Kwenta.
50, ah, Brad. 50 pesos. Lagayan ng ano, lapis.
Mga, oo.
Cellphone, pwede rin.
Pwede rin.
Cellphone.
Ayan oh, may mga lapis sa gilid oh. May siksikan.
Gawa talaga ng ano, kahoy talaga siya, oh.
Oo, kahoy talaga oh. 50 lang.
Tapos, dito tayo. Magkano po dito, ma'am? Oh, may ano siya ng City Hall, oh.
Manila City.
Manila City. Oh.
Oh, 50 lang.
50 pesos, oh.
May tumbler na kayo. Ipan-display naman to.
Ayan. Ang ganda pang display.
Oh, blanco.
Ayan, oh. Tequila.
Tequila, guys.
Ano.
Oh.
Magkano po?
50 pesos din.
50.
Yung mga, kahit na nga baklas yung kulay.
Baklas na, no? Pero stainless, oh.
Pero stainless siya.
Oh.
Magkano po? 50 din.
50. Pitchil yan.
Yo, pitsin.
So, magkano naman dyan?
Magkano naman po dito? 50.
50.
Ay, 50 lahat pala to.
Oh, lahat 50.
Oh. Ayan mga kabarbers ha. 50 lahat ito. Kaya makapili po kayo kung anong gusto nyong ano.
Oo.